Malalim sa tigang na kapatagan ng Timog Afrika, kung saan sinusunog ng araw ang lupa at ang hangin ay bumubulong ng mga lihim ng ninuno, may isang nilalang na nagkukubli, isang nilalang na nagpapasindak sa imahinasyon at gumugulantang sa kaluluwa. Ang pangalan nito ay Aigamuxa, ang halimaw na may mga mata sa sakong. Ito ay isang matangkad, payat na nilalang na may mahahaba at hindi proporsyonal na mga biyas na gumagalaw ng nakakakilabot na elegante sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang balat nito, kulubot at tuyong-tuyo na parang lupaing tinitirhan nito, ay nagtatago ng makapangyarihan at maliksing kalamnan na kayang magpabagsak ng sino mang biktima. Subalit ang tunay na kababalaghan ay ang mga mata nito, nakapwesto ng kakaiba sa mga sakong na pumipilit dito na maglakad gamit ang mga kamay upang makita ang paligid. Ang Aigamuxa ay isang nag-iisang mandaragit, isang nomad na pagalagala sa kapatagan sa paghahanap ng susunod na biktima. Bagaman ang mga mata nito sa sakong ay sagabal sa paningin, binabalanse ito ng matalas nitong pandinig at napakahusay na pangamoy na ginagabayan ito patungo sa amoy ng sariwang laman. Ayon sa kwento, itinuturing ng Aigamuxa ang tao bilang pagkain lamang, hinuhuli na parang mga zebra o antelope. Nagkukubli ito sa mga anino, ang mga mata nito sa sakong, pinag-aaralan ang bawat galaw, bawat pagkabahala, bawat tanda ng takot mula sa mga biktima. Kapag dumating ang tamang sandali, ito'y sumusugod ng matulin na parang kidlat. Ang mahahaba nitong braso ay humahablot sa biktima at ang mga matatalas nitong ngipin ay sumasagpang sa laman ng may mabangis na galit. Sinuman ang minalas na makatagpo ang Aigamuxa ay nagiiwan ng mga kwento ng takot at kawalan ng pag-asa. Inilalarawan nila ang isang nilalang na gumagalaw na parang multo, biglang lumilitaw mula sa kung saan at naglalaho sa kadiliman na may parehong bilis. Binabanggit nila ang mga sigaw na umaalingawngaw sa gabi, ang mga butong na pupulbos sa brutalidad ng nilalang, at ang dugong kumakalat sa buhangin bago ito tangayin ng hangin. Ngunit ang Aigamuxa ay maaaring mapatigil. Ang kakaibang anatomiya nito ang siya ring kahinaan nito. Kapag nakatayo, ang mga mata nito sa sakong ay nagpapabulag at nagpapahina dito. Ang mga nakaalam ng lihim na ito ay maaaring gamitin ito sa kanilang kalamangan. Tumakas habang bulag na naghahanap ang dambuhala ng biktima. Ang Aigamuxa ay isang paalala kung gaano kalupit at mailap ang kalikasan.
Ayon sa sabi-sabi, patuloy pa rin itong gumagala sa tigang na kapatagan ng Afrika dahil ang gutom nito ay walang hanggan at ang uhaw nito sa dugo ay di mapapawi.